Yung lower back ko, sir.
Ano nangyari?
Si nung seafarer kasi ako, sir, nung pangalawang sampa ko, ininda ko na siya tapos hindi ko naituloy.
Hmm.
Hanggang sa bumaba ako nitong last contract ko nito lang March, ininda ko siya ulit.
Sasampa ka pa ba ulit?
Opo.
Tama yan. Mag, mag, mag-schooling ka para maging official ka.
Sa passenger po kasi ako, sir.
Ah, passenger cruise?
Opo.
Okay. Kala ko, mga ilang buwan na ito? Tansya mo lang ha. Sa bagay, ilang buwan ka sa ano? Sa ta- walong buwan na ata yan.
Eight months, eight months po.
Sa mga cruise ship.
Mahigit isang taon po.
May isang taon. Tiniis-tiis mo naman sa barko. Eh doon pa naman sa barko, may mga kaibigan ako dyan. Walang palang day off yan.
Wala po.
Dire-diretso yan. <laughs> Tapos yan pala ang diskarte dyan, binabarter. Binabarter. Kunyari sa pagkain ka, ibabarter mo pala yung mga ano mo dyan. Kunyari sa cleaners, magbabarter ka ng mga sabon-sabon dyan, kahit pa paano, para makatipid ka.
Opo.
<laughs> Sa mga alak, yan. Yung mga sikat dyan, yung mga barista.
Opo.
Kasi tayo mga Pilipino, tunggaero. <laughs> Kaya kung nasa ano, oh, palitan ng kalakal kumbaga. Okay, relax. Tayo ka. Ay, relax tuloy tayo. Sorry. Ah, sarap. Okay kang patagilid. Balik mo muna yung magandang shoes mo, idol. Ayan.
Actually, lagi ko nga po kayo napapanood, Master.
Oh, salamat.
Kahit nandun sa ano.
Oh, eh, ito na yung magiging day off mo. Manood ka ng ano.
Oh. Ah.
Kabilang side. Si ano, Roy? Naka-on ba yan? Ano mo muna? Yung tao na yun, sinira yung mundo. Takot sa tao. Palaging bumabaon sa isip niya na may
Dinideliver.
pagkain.
Ubos na nga yung gamit nila.
Ang sinira yung mundo.
Sinayang ang pagkakataon.
Niyaya ka, tol. Kaya bata pa lang, baka magbago pa.
Taas mo balakang.
Di na yan. At the age na yan.
Hindi na lumalabas.
Tamang hinala na lagi yan. Konting makaluskos lang.
Inhale. Exhale.
Yung aircon nga sinalya lang.
Aircon, wala na yung aircon dyan.
Sinalya lang eh.
Diyan ka lang muna. Ngayon, sir, maano mo na yan. Ma-experience mo yung pagluwag na ng balakang mo. Ay, salamat! <laughs> Ngayon, ang mga hingi, siyempre magbabarko ka pa eh. Ma siyempre, dyan, maaaring lahat gawain natin.
Opo.
Ganun lang. Tapos magbaon ka ng pau sa barko, mahalaga yun.
Yun nga po lagi kong binabaon.
Cracking. Pag natumunog yan, maliban lang kung talagang naka, nasa, hindi mo sinasadya, nagbuhat ka ng mabigat, lumagutok.
Yun nga po yung naramdaman ko nung itong huli. Kasi yung mga pabigat po namin sa parang ten, fifteen kilos po kasi isa yun.
Mm. Binuhat mo na sabay.
Oo, sabay.
Kailangan yan, balance yung paa mo nun.
Parang nar nakaramdam ako ng mm.
Huwag kang bubuhat ng pag ganito. Parang ground. Yun yun. Sa sciatic nerve yun. Pagputok nung ano, nagka-desiccation nga. Palo ka agad yun. Higa kang patagilid. Ay, tayo, upo ka na.
Kaya master, pag gumaganyan ako, ano, parang may naiipit na.
Sige. Tanggalin natin yung sinasabi mo na yan. Sige, lingon ko rito. Kabila. Baba. Angat. Hmm.
Yan, tapos pag lumingon po ako sa kaliwa, nakaramdam ako.
May, ito, may tension to. Saan banda?
Oo, dito po.
Dito. Okay. Dito.
Lingon ka rin sa kaliwa, sige. Hmm. Meron pa? Meron pa?
Konti na lang.
Konti na lang. Lingon sa kanan. Wala.
Wala po.
Ulit, kaliwa. Konti na lang. Rest lang ng mga ilang araw or isang araw. Wala na yan. Huwag ka lang magbabasa today, ha?
Ah.
Check mo yung balakang mo naman. Hmm. Angat. Sagad na sagad. Okay? <laughs> Okay. Huwag ka lang maliligo today, ha?
Ba't po kaya ako nakaka-